Tingnan niyo si Kuya kung gaano kabilis magpalit ng beddings.
Hello,
Two years na daw siya dito sa Harvest. Oh, galing ah.
Ano, ano, ano? Ah, okay.
Ah.
Magkano yan? Three eight.
Everyday ka pumapasok, Kuya?
Wala kami sa bahay eh. Paki-deliver mo na lang doon sa ano, sa shop, sa harap ng
Ah, yes po, ma'am.
Eight hours din ang ano mo?
Yung duty.
Ah, duty eight hours. Pang morning ka?
Yes po, ma'am.
Everyday pang morning? Or uh, morning ka lang?
Yes po, ma'am. Morning lang.
Sa two years na yun, morning ka lang?
Yung, yung first duty po, ma'am, puro ano, panggabi po.
Mm. Anong mas gusto mo, morning or ano?
Morning po, ma'am.
Gabi? Morning. Kasi parang mas less ang work sa ano, no?
Apo, pagkagabi.
Sa paggabi.
Said if you let me go, I can give you a lot of money. What do you want?
Ano yung tinuro sa inyo dito sa Harvest?
Yes po.
Mm.
Okay, well, whatever you owe him, I can take all of it with you to pay it off. No problem. I can take care of it right now.
Oh.
Don't.
Galing ni Kuya. Oh. <laughs> Nakakakuha ako ng idea sa'yo, Kuya. <laughs>